Classmate ko ito.
Classmate mo tayo, dumaan? Day!
Highway. Highway up the ring, bam, boom.
Baba na, Kay. Diyan ka lang, Kay, ha? Ha? Ay, sakto mo na. Alamatan eh. Pik, pik, pik. Yan, bali ito po yung bagong pagpapastolan po natin, mga ka-adventure. Bali, pangalawang araw na po natin dito.
Ay, pangis man yung struggle mo. Pangis.
Sadya na ata.
Ha?
Sadya na nga talaga.
Ganyan na yung bagong uso, Kay? Ganyan na yung bagong uso ngayon?
Be?
Pangis man yung slipper mo pala. Ay, mga ka-adventures, bali panibagong pagpapastol. Ngayon po ulit tayo dumayo. At Dito po tayo dumayo sa may bandang daya. Yung itlog kasi nila ay nagbubulyum na. 58 kanina. Kaya sana magtuloy-tuloy, makakatustos sa pangangailangan natin. Kaya na kay. Oop.
Help me.
Jump kay.
No, I don't like it.
Halika. Ha, yeah. Po tayo nung nakaraan, no?
But I don't.
Anong nakaraan? Nung nakaraang nakaraan pa. Nung hindi pa nangingitlog yung ating mga itik. Yan, meron pong mga naiiwan na mga uhay ng palay. Yan po yung mga kinakain po nila. Pero pag ganito,
Tayo.
Kai, saan tayo? Doon? Mamaya magpunta tayo doon. Iabog lang natin yung itik natin. Bali sa ngayon, pag ganito na walang gaanong tubig, ay hindi po nila ito nakakain. Dahil mas gusto nila yung may tubig-tubig. So ayun, bali hanggang dito po tayo mamayang hapon. Dito lang tayo sa gilid-gilid. Yan, bali doon po tayo banda sa may puno ng niyog at akasya. Bali ngayon mga ka-adventures ay magtatambay po tayo doon sa may linong. Tayo na.
Oh.
Ah, nahulog na yung laruan mo, yung scan niya. Tayo na, Kai.
Ito.
Hugasan natin mamaya.
Hindi.
Tayo na. Tayo na, maiwan ka na.
Hindi.
Tayo na, Garod. Malayo na si Tito Francis. Tayo na.
Uwi na.
Hindi, hindi yan mag-uwi. Magpunta tayo doon, oh. Oops. Doon tayo magpunta, oh.
Pati din ako.
Doon. Yan, bali nandito na po tayo sa may linong. At nagpapalastar na si Parekoy ng kanyang indayon.
Tito, punas mo ito, Tito.
Bakit? Saan?
Kaya mabasa ito.
Yang car?
Opo.
Wala man tayong punas sa car.
Hindi.
Meron?
Ay, hindi.
Ay, wala. Ayan. Bali, dito po tayo magtatambay sa duyan ni Parekoy. Bali, sa ngayon, ay nandito po yung itik po natin sa may tubig-tubig na banda. Maganda po yan para makahanap po sila ng kanilang makakain. At matugunan po nila yung kanilang pangangailangan. Dahil ang kailangan lang naman ng itik ay pagkain.
Paano masabi?
Hindi naman sila nangangailangan ng pera para pambili ng bagas.
Wala. Sige.
Mabalinain.
Bali na na.
Mabalin pagtugawanain.
Natam lang, ito ka, natam. Hinahinay.
Ayan. Nandito na po tayo mga ka-adventure.
Pangatot na batit siguro.
Bali, madi sakton. Baka gindayo ni Sky.
Ito lang.
Kai, dyan ka lang? Okay ka na dyan? Hindi ka magduyan? Tanggalin mo yung ano mo.
Karot ng CJ na eh.
Yung kalugong mo. Ha?
CJ. Karoot.
Parotor ka nun?
Karoot.
Ha?
Hindi. Nakaroot tayo. Ito paan natin wang nan.
Tito,
Ano ka nun?
Tito, alis ka dyan. Kaya magduyan ako.
Dalawa tayo magduyan.
Ay, hindi.
Be, be, be.
Ah, dalawa tayo.
Alis ka yun.
May kalabaw. Sige, ikaw lang mag-isa garod.
Opo.
Ikaw lang? Kung may kalabaw? O dalawa tayo?
Ay, isa. Diyan ikaw.
Saan ako?
Diyan ikaw mag-upo.
Malayo man.
Hindi.
Malayo yung upuan, hindi mo man kinuha. Kunin mo muna.
Oh, mag-upo ikaw kay.
Hindi ako na magkuha. Ako na magkuha. Ano yun?
Dito, makunin mo yung upuan kay magduyan ako ng isa.
Ikaw lang mag-isa dito? Sa duyan?
Opo, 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 ikaw yan. Hindi ko kasama.
Mag-uwi na lang rin ako.
Hindi, hindi, hindi ikaw mag-uwi.
Bye-bye. Ha?
Diyan ikaw.
Ah, hindi ako mag-uwi.
Opo, diyan ikaw mag-upo.
Anong gagawin ko? Ha? Mag-upo lang?
Alaman ta dito, ano pare ka, oy?
And wow, picnic day.
Saan naman ito no kape?
Ay, kapik pa gayam, takapik ta.
Ah, kape atoy.
Ah, tatimbalam, tatimban.
Hello.
Ta.
Hello.
Magdangal ako kay.
Hello. Hello. Hello.
Ito po yung kape po natin, mga ka-adventure.
Buksan mo na pare ko, ikaw magkape na tayo. Kay no? Magkape ka kay? Hop! Ata ni kanya ni. Atakalob.
Nis kape atoy.
Bueno.
Hinay-hinay.
Kape tayo mga adventures.
Eh,
Kape tayo ulit.
Ito, hindi ma-open, hindi ma-open.
Bali na nga na tayo kanina. Hindi ako marunong mag-open yan. Si Tito mo Francis.
ah. Pudot pa pare ko, oy.
Pudot pa eh. Yan. Masarap po magkape dito. Sa harap ng kataltalunan. Sa harap ng ating mga itik.
Sarap. Masarap magkape tuwing umaga. So yung mga itik po natin ay kumbaga nagpapalpa na mga ka-adventures, nandun na sa tambak. Yung iba. Yung iba ay naghanap pa rin ng kanilang mga makakain.
Yung brown.
Bali ngayon ay uuwi po muna tayo, kakain ng agahan. Saka babalik po tayo dito.
Hindi, ito kay Putuntas.
Diyan lang yan.
Ito kunin natin
Dala mata.
Ay, opo.
para upuan ni Sky.
Ay, ito.
Hindi, maiwan na isang kalo.
Ayan, tayo na. Uwi po tayo sa bahay. Bali magpapakain po tayo ng ating mga isda sa ating pond.
Ay, yung duyan. Hindi, wala kasama yung duyan.
Meron yung itik. Marami. Marami sila.
Diyan lang yan, Kai.
Ang duyan tayo?
Kay magbalik tayo dito. Ay, ako lang pala.
Hindi.
Maiwan si Sky mamaya. Bali dito po sa atin ay harvest time na.
Ayo.
Ano?
Magbinta ko ng bata.
Pero marami pang mga bagong tanim.
Okay.
Binta ko kahit dumadaan sa kalsada.
Kumbaga hindi ngayon sabay-sabay yung ani. Kagaya niyan. At nandito na po tayo.
Come on.
At
Nang
ngayon po ay magpapakain po tayo ng ating mga alagang mga isda.
Bakit mag-stop yung motor? Ito, bakit mag-stop yung motor dyan?
Kaya bitawan mo muna yung truck mo. Kapag ka muna. Tayo, Kai. Tayo. Yan. O, babay na kayo dito, Francis.
Yan, malapit na pong maharbis itong palay po natin. Ito na po yung update sa tanim po natin na palay. Dito ito po yung palay ng kapitbahay po natin.
Tapos ko lang kanya din, ito eh.
Triple to ato yung variety.
Triple to?
Ito
Ano matlatan eh.
po yung palay natin.
Madi nga pang konsumo.
Nating akuan purpurto na.
4-4 to.
Ito yung purpurto na variety ng ating tinanim. Sa kabila, triple to.
Triple to. Napit mati triple to. Problema lang, mas matangkad kasi yung triple to mga adventures, kaya prone sa lodging. Lodging yung matumba siya, madaling matumba. Mabuti pa itong saging, malapit ng maani. Pero mauna yata yung kwan po natin, yung palay. Indication pag pwede nang anihin itong saging pagka natutuyo na yung kanyang mga dahon.
Bali ito po yung pinapakain po natin. Mabisindan. Nanganda dira be?
Pinakan ko di kalman.
Adi kalman? Oh? Mga tilapia po natin yan na naipon natin.
Drakkel dan na nagpartad damaktulan. Nagpapartad damaktulan.
Ito naman yung mas malaki. Para ilang piraso lang, busog na agad yung mga malalaki. Marami na. Marami na. Balayan po. Natapos na po tayong nagpakain. At ngayon ay uuwi na po tayo. Yan, marami pong mga maliliit saka malalaki. Malalaki na rin yung mga maliliit. Kumbaga yung mga binatilyo ay adult na. Saka yung mga child ay binatilyo na. Yun. Dahil mga ilang buwan na rin po sila dito. Mabuti na lang at naayos na po natin. Malaking tulong din to na naayos natin yung fish pond po natin. Lagyan po natin ng net. Ngayon kahit mag-ulan ay kumbaga panatag na tayo. Para tayong nagnido. 199% panatag.
Hindi, wow. Bali ngayon po ay kukuha po tayo ng asula mga ka-adventure dahil magpapakain po tayo sa ating mga alagang mga itik na dumalaga. Yung mga maliliit nating itik. At lalagyan na rin natin yung ating fish pan ng kaunti para makakain rin yung ating mga malalaking tilapia. Bali kukuha po tayo doon po banda. Malapit na po tayo. Dito po banda. Yan, dito na po yung asola po natin. Ito po yung kukunin po natin. Yung kukunin po natin ngayon ay ipapakain po natin sa ating mga alagang mga itik na maliliit. Dito po tayo kukuha. Dahil dito po yung medyo makapal na asula. Bali isang timba po yung kukunin po natin.
Sa sulan ka ito, pistol. Gado pa kuhol na ito eh. Ya.
Uy.
Laki na. Yan, marami pong kuhol na malalaki mga ka-adventure. Bali ito ay dito lang sa ating kasilaan.
Puno mga tayo?
Una. Bakit tayo madagiti tilapia tayo si Asula. Ni. Pinupuna da kadigan kananda. Ah, ito pala ito kanyo. Madi pala di. No. Dagdagar. Tapon mo dyan. Kaunti lang ha.
Okay.
Pilit natin.
Tot. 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 Tot.
Ayan, bali ngayon po ay magbabaon po tayo ng merienda ni Paricoy.
Tito Walan.
Wait lang, wait lang. Wait
Tito Walan.
Ayan.
lang, wait lang. Ah, paano mahulog ka na eh.
Alam dito ka daw. Ito ka.
Come on. Let's go and play.
Bukas makita mo.
Maghapon sila ng iba na.
Ito, mobile si Tito Yan.
Ha?
Bakit mobile si Tito Yan? Bakit mobile?
Oo, para madali siyang makarating.
Oh. Ay, ito mo ito.
Dito na po tayo kay Parekoy. Ito na po yung kanyang baon.
Ito ba? Da?
Da. Merienda ta magtata.
Mga adventure.
Alam da. Di danom danom. Ay ito ka.
Ligayang bagong taon para bukas. Dahil 31 pa lang po ngayon. Kain po mga adventures. Ito po yung pagkain po natin. Kain ka ng ganito, Kai? Ano ito, Kai?
Hindi ko alam.
Buko salad. <laughs>
Kaya iabot mo nga yung chinilas ni Tito Redick mo.
Ito. Ito.
Huwag mong ilagay sa abot, Kai.
Yung chinilas ni Tito Redick.
Ay, man dyan.
Eh, ibigay mo sa akin yun, oh, yan, oh.
Ano?
Ibigay mo kay Tito Alan.
Mahulog ka, Kai.
Ay, kapit ako dyan.
Magkapot ka, Kai. Magkapot ka.
Saan? Saan? Saan yung slipper mo, Tito Alan?
Sige, madi ka mangan. Pare, Kai.
Yung slipper mo, Tito Redick.
Mga na. Ikaw malibasok Parekoy.
Ito?
O yung isa, saan yung isa?
Kabila na payawon natin iti panganamon.
Ay, ito.
Mang ka daw.
Cut, cut, dito, cut sa dalawa, cut.
Uy, narapas ka talaga pa.
Uy, sabay ah.
Narapas ka na talaga.
Narato lang kat sita, maraton.
Bakit mo jump yung slipper? Come on! Dito, dito, Tito Alan.
Ha?
Ano? Tito, come on! Tito Alan, uba mo ako.
Ay, hindi. Diyan ka lang kay tingnan ko lang.
Sabi mo, ganyan ka ng ganyan. Ikaw man pala yung maingay, Kai.
Ay, hindi.
Ha? O magkain tayo karon, sabihin mo magkain tayo.
Hindi. Kain tayo.
Kain tayo mga adventures, sabi mo.
Ingat.
Kain mga adventures. And magandang hapon po mga adventures. Ngayon po ay hapon na. At ngayon po, ngayong oras ay bali pinaano na natin yung ating mga itik para mabusog at may uwi na rin natin. Bali nandito na po sila, yung mga itik po natin. Bali unti-unti na nating inilalagay doon sa traveler po nila. Ho ho! Yan, kung makikita po ninyo yung iba at karamihan, sa karamihan ay malalaki na yung kanilang karakara. Ibig sabihin ay busog na. Kaya unti-unti na rin nating nilalagay doon sa traveler po nila.
Yan. Bali, time check po tayo. Ang oras po natin ay 4:11 ng hapon. Dapat mga 5 o before 5 ay nandun na tayo sa bahay. Yung iba naman kasi ay nandito na sa tambak. Talagang makikita mo na busog na yung mga itik natin. Huh! Pero yung iba ay naghahanap pa rin ng pagkain po nila. Which is good naman para sureball yung itlog po nila. May mga alaga po tayong mga maliliit na isda. Meron po tayong mga alagang maliliit na itik din na mahigit kumulang ay 130. Pero nabawasan pa yun. Siguro ang estimate natin na naiwan pa, sabihin na natin mga 110. Yun. At nagdalawang buwan nitong December 25. Kaya dalawang buwan na. Siguro mga pag umabot yun ng mga 4 hanggang 5 buwan ay mag-i-start na rin po silang mangitlog. Baka sakali madagdagan yung itlog na nahaharvest po natin.
Oo naman, guys.
Kalawamat, ada ti smuggle nga nalabagan?
Talagbaga.
Ay smuggle nung alan ka no?
Dakal mo.
Madi na inalatatay? Nga maon inalam.
Dakal mo talapansin. Awan.
Siguro tapang ko check upon. Ha?
Nagbike ka.
Siyak bike. Bali magbabike lang po tayo. Si pare ko yung gaganap ng traveler.
Oo na ba ate?
So bali baka hanggang dito na lamang po yung video na naman po natin mga adventures. At until next time po.